Ang mapapayo ko lang sa mga gustong pasukin ang mundo ng sculptor tsaka wood carving, dapat pasensyoso, mahaba yung pasensya mo. Kasi kung wala ka nun, hindi mo magagawang maayos yung trabaho mo. Dapat talaga mahal mo yung ginagawa mo. Hello, I am Jerwin Tulio from Santiago Concepcion, Tarlac. I am a wood carver and a frame maker.
Ang paglililok ay hindi lamang isang trabaho na nagbibigay kabuhayan sa mga kagaya ni Jerwin. Ito rin ay isang uri ng sining na kinakailangan ng matinding concentration at passion sa pag-ukit ng mga obra. Paano nga ba nagsimula ang pag-ukit ng kanyang mga pangarap?
Bata pa lang po ako, nahiligan ko na po, po talaga yung paglililok. Kaya po nung nagka-opportunity ako na matapos ng elementarya, po ako nag-training po ako dun sa kasamahan ko sa trabaho. Kaya hanggang ngayon po, pinagpatuloy ko po, nag, na, nabigyan po ako ng oportunidad dito sa trabaho kong to.
Metikulosong hinuhubog ni Jerwin ang mga kahoy. Sa bawat figura na kanyang inuukit, kalakip nito ang kasiyahan sa kanyang mga ginagawa.
Pagka, pagkayari ko ng... Ang mga ginagawa ko po ay mga wood carving frames, gaya po ng pinapagawa po ni Ma'am Melissa Yap. Ayun po ang naging hanap buhay ko na po ngayon. Uh, siya po yung nakakatulong sa akin ngayon dahil, dahil sa kanya, natutustusan ko yung pangangailangan ng aking pamilya. Mahirap po kung minsan, siyempre. Tapos, ayun po, dahil masaya ako sa ginagawa ko, kaya nahiligan ko na rin po.
Hindi biro ang pagod at hirap na binubuhos ni Jerwin sa kanyang trabaho. Kaya naman, ipinasilip niya sa Asenso kaPinoy ang proseso sa paggawa ng kanyang obra.
Nandito po ako ngayon sa area kung saan po ako nagtatrabaho at ipapakita ko po sa inyo kung paano ko po ginagawa tulad po ng isang frame na to. Ito po ay Gemelina Wood. Ah, pang ano po, pang frame sa mga painting. Tulad po nito, ang nagpagawa po si Ma'am Melissa Yap. Regular customer ko na po. Doon ko po siya nakilala doon sa Diwa ng Tarlac sa pag-exhibit ko po. Ito po ang mahalagang ginagamit namin. Ito po yung mga pait, martilyo, spoke pang katampo, saka po fast glue. First step po ay ido-drawing muna po sa paper, gag- gagawa po ng plantilla or pattern. Tapos po, iyaano po sa, itatransfer po sa wood. Ito, ito naman po yung sawdust. Ilalagyan po yung mga kawang. Ayan, tulad po nito, may awang siya. Tapos lalagyan po ng fast glue. Mawawala na po yung awang. Ang last step naman po sa pag-ukit ng frame, ito naman po kapag ano, ililihain na po. Ganyan po ang proseso sa pagliliha. Gaganyan, itutupi po ng ganyan liha, susundan po yung mga pinagukitan para po hindi maalis yung mga detalye ng ukit.
Nakakita ka na ba ng Belen na yari sa kahoy? Isang kakaibang obra ang masusing inukit ni Jerwin na perfect ngayong Christmas season. Gawa ito sa kahoy mula sa kanilang tanim na santol. Makikita ang lahat ng nativity characters sa minimalist Belen ni Jerwin mula sa mga hayop, Three Kings, Mary and Joseph at Baby Jesus.
Ang mapapayo ko lang sa mga gustong pasukin ang mundo ng sculptor tsaka wood carving, dapat pasensyoso, mahaba yung pasensya mo. Kasi kung wala ka nun, hindi mo magagawang maayos yung trabaho mo. Dapat talaga ma- mahal mo yung ginagawa mo. Dapat ma-ano yung pag-iisip mo, mabilis kang mag-isip ng idea. Magpursige kayo. Harapin nyo yung mga challenges na dumarating sa buhay nyo. Magagawa nyo ng tama. Da- dapat nasa puso nyo lagi ang inyong ginagawa. Ayun, laging mag- magsikap, uh, mahalin ang trabaho, tapos laging manalig sa Panginoon. Hello po mga Kapinoy, kung gusto nyo pong magpagawa sa aking mga gawa, uh, maaari nyo po akong kontakin sa aking Facebook account na Jerwin Tulio. Maaari nyo po akong tawagan kung gusto nyo po magpagawa.
Jerwin Tulio, wood carver mula sa Concepcion Tarlac. Ang pag-ukit ng mga obra ang naging daan upang siya ay makapaghanap buhay at maitampok ang kanyang talento.
Ako si Jerwin Tulio, isang sculptor maker. Asenso Kapinoy.